Sa iba pang mga balita, muling nagpatupad ng balasahan sa hanay ng Philippine National Police para sa mga matataas na opisyal nito. Tunghayan ang balita sa aking report.
Sa ikatlong pagkakataon, muling nagpatupad ng balasahan sa mga matataas na opisyales ng Philippine National Police si P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil mula nang manungkulan ito bilang hepe ng pambansang pulisya, isang buwan pa lamang ang nakakalipas.
Sa inilabas na kautusan na epektibo ngayong araw, manunungkulan bilang Director ng Drug Enforcement Group si Police Regional Office Caraga Director Brigadier General Eleazar Mata. Papalitan ni Mata si Brigadier General Dionisio Bartolome na ililipat sa Personnel Holding and Accounting Unit, Directorate for Personnel and Record Management. Inilipat din ng unit bilang pinuno ng Civil Security Group si Police Major General Edgar Alan Acubo mula sa Directorate for Police Community Relations. Habang itatalaga si Maritime Group Director Brigadier General Romaldo Baiting bilang Area Police Commander ng Western Mindanao. Papalitan ni Philippine National Police Academy Director Brigadier General Jonathan Cabalsi Baiting. Samantala naupo si Major General Leo Francisco bilang ikawalamput walong Director ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa turnover ceremony sa Camp Crame, Quezon City noong Biyernes. Si Francisco ang humalili kay Major General Romeo Caramat Junior na magiging acting A P C ng Northern Luzon. Kinakailangan ito upang umakyat si Caramat sa three-star general o ang Lieutenant General.
Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.